Labahin update check. <laughs> Konti lang yan kasi ganyan pa. Tada!
Assalamualaikum! So, dahil winter na dito sa Saudi, panahon na naman ng napakaraming labahin.
Ang dami ko nga pong labahin ngayon at itong labahin na ito ay worth five days po na labahin. Siyam na tao po ang dito sa bahay namin at pang sampu po ako. So, hiwalay pa dyan yung labahin ko. So, sa siyam na tao, yan po ang labahin ko for five days. Usually po, three days po talaga ako maglaba. Kaya lang, dahil napakarami po naming bisita nitong nakaraan, kaya hindi po ako nakapaglaba. Marami pa rin po kaming bisita pero kailangan ko na talagang maglaba kasi punong-puno na yung lalagyan. So, ang una ko pong ginagawa is babaliktarin ko po yung mga damit at saka ihihiwalay yung mga itim, dekolor at puti. Kapag po pala summer, marami din naman ang labahin kaya lang hindi siya gaanong karami kasi maninipis lang yung damit. At ito naman kapag winter, marami kasi makakapal yung mga damit nila. So, naghihiwalay na nga ako. Dati, kapag maiitim, isang load lang kasi kasya lang yung isang load kasama na yung mga t-shirt at pantalon, mga pants, ganon. Pero ngayon, dahil ang kakapal, two load na bawat kulay. So, kapag sa mga itim, dalawang load, ibang load yung pang-itaas, ibang load naman yung pang-ibaba. Pero hindi color, isang load lang kasi konti lang siya. Tsaka isang load naman yung mga puti, at isang load ng mga abaya, at isang load ng mga thobe, ganun. Dalawa po pala ang washing na ginagamit namin dito. So yung isa, yung pinakamalaki, yun po yung automatic. Tsaka meron din kaming hindi automatic, yung manual lang, yung normal na washing. Yun po ang ginagamit ko sa mga damit na masyadong marurumi. Kasi yun pong automatic na washing, ano po siya, hindi po siya masyadong nakakatanggal ng mga dumi. Pag naglalaba po ako, paglabas ng damit, ang dumi pa din. Kaya naiinis ako. So, ang ginagawa ko, doon ko siya ginag- nilalagay sa maliit na washing yung mga masyadong maruduming damit. Natapos na nga ako sa pangunang basket. So, nandito naman ako sa pangalawa. Hindi pala siya nakalagay sa basket. Nakalagay po siya sa loob dahil galing po ito sa baba. Ah, hindi ko na dinadala yung lalagyan kasi mabigat ba. Kaya yung mga damit lang nilalagay ko sa loob ng tub. Sa mga anak pala ito na lalaki.
So, mas marami yung mga puti nila kasi dito ang mga lalaki, ang pangilalim nila na damit is puro puti. Mula sa t-shirt, short pant at boxer. At siya ring napakadumi. Yung mga boxer po ng mga anak na lalaki at saka ng amo kong lalaki, napakadumi. Kaya hindi ko nilalagay sa automatic na washing. Doon ko muna sila nilalabhan sa regular na washing machine. Pagkatapos pumalinis na, saka ko nilalagay, pinagsasama ko lahat ng mga puti doon sa automatic. Doon pala sa mga puti, pinipili ko muna yung mga masyadong marurumi bago ko isama sa di masyadong marumi. So, dalawang beses ko siya nilalabhan. At pinapaikot ko siya sa regular na washing ng tatlong beses para matanggal yung mga mantsa. Nagulat ako dito sa Saudi ba, kasi yung mga lalaki, ang dumi ng mga boxer nila. Parang daig pa nila yung mga babae ba. Napakarumi. Ewan ko, hindi yata naghuhugas ng mga puwit. Natatawa na lang ako minsan na nandidiri ba. Buti na lang hindi ako madaling mandiri. So yun nga, nakakita pa ako ng five real. Di ko na yan isasauli, oy. Sahod ko na yan. <laughs> Sahod ko na yan sa paglalaba ngayon. Minsan, pag makakita ako malaki, alam ko hahanapin, bibigay ko. Pero pag konti lang, mga ganyan, hindi ko nabigay, eh, kunin ko na.
So, natapos ko na po siyang paghiwa-hiwalayin. So, eto na yung resulta. Daming medyas, mga puti, uniform, panty ng mga bata, tsaka maruruming masyadong damit. Yan, marurumi masyado. Ito, short pant, t-shirt ng mga itim. Tapos yan, bedsheet. Tapos ito, decolor. Buti na lang konti, isang load lang. Tsaka may nakasabit pa, ganyan. May nakahiwalay pang mga ano, uh, pamunas. So, bumili pala yung amo ko ng sabon. Ito, kaya pala hindi ako nakapaglaba. Hinihintay ko pala yung sabon. So, first time na bumili ang amo ko ng sampung kilong sabon. Kasi kadalasan yung binibili niya mga pitong kilo, limang kilo. Saka kapag bumibili siya ng limang kilo, nagrereklamo talaga ako kasi napakabilis maubos. So ayun, bumibili siya ng pito.
Buti na nga lang ngayon, hindi na nagre- nagrereklamo yung amo ko. Mas mabuti na nga ngayon kaysa noon. Kasi noon, mareklamo yung amo ko. Lagi siya nagrereklamo bakit daw nauubos yung sabon. Sabi ko, ang dami niyong labahin, ang dami niyo dito sa bahay. Ba't kayo magrereklamo kung mauubos yung sabon? Kaya ayun, kinalaunan, lagpas isang taon yun din na nagrereklamo. Nagrereklamo nga pati sa ano, sa kuryente, bakit to ang laki ng bill ng tubig, ng kuryente. Diyos ko, laki ng bahay ng amo ko, tapos magrereklamo, tapos ang dami pa nila.
Pero ngayon na lagpas dalawang taon na ako, ayun, tumigil na rin, napagod na rin siguro. Kasi sasagot to, sasagot talaga ako kapag pakiramdam ko na hindi na tama. Sasagot ako. Pero tatahimik rin naman ako kapag alam kong mali ako o ayoko ng argumento. Kasi minsan, mas maigi na rin tumahimik tayo ba para mapagod din sila baka ulit-ulit.